Hi guys! Good day! This is Mister Mister Radio West Vlog and welcome to this video po. And nandito ngayon sa isa sa mga resort sa Jasaan. This is what we call the Fontana Blue. Dahil mag ano mo kami, mag-saibit muna kami ni Bating nakakain sa isang birthday. So it's our friend's birthday. So nag-invite daw siya, tel, dalawa daw lechon niya kasi may kambal siya. So dalawa sila magbe-birthday ngayon. So, Fontana Blue ka! <laughs> Ginoo ko. Ikaw yung mga ano, si David pa entrance fee. Ako si auntie ba? Ay, Ginoo ko. Ayan, ang raming tao ngayon. So because it's Sunday. Uy, basta mag-expect na sila kung ano yung gift. Ibili na lang na. Di mo na kwaon siguro. <laughs> Ayan siya, tapos meron siyang dala nito. So magbe-birthday kami, baka sabihin na ito yung gift niya. This is for Oyong's birthday today also. Ay, doon na sila ni Oyong birthday. Ah, oo, oo, una, una na siya. Yan, on. Yun, pahanda ni Oyong para papansit mamaya. So, let's go. So, this is the area, yung kanilang parking area. This is the area ng kanilang parking area. <laughs> This is their parking area. Yan, maraming sasakyan ngayon kasi maraming tao. Maraming mga bisita. So, lang ganda nito ha. Ito yung nagdag ano sa attention ko. This is a mini jeepney. Mini jeepney. <laughs> Or gypsy. Jeep Thai? Jeep Nights. <laughs> Ay, ba ito si tawagan eh. So, ang ganda ha. Ay, bawal mo din magkuhan. Yan, basta. Yan, maraming sasakyan. Mga mga motor and everything. So, visit now dito sa uh, Fontana Blue Resort here in um, Jasaan. Specifically dito sa Luz Banzon, Jasaan, Misamis Oriental. And ito po ang kanilang loob. Marami pong tao ngayon, guys. Kaya maingay. Kaya let's go. And merong lechon. So, masarap to. Ito natin lechon. Uh, let's gonna try the lechon. Oh, lechon.
Nasa kari-kari na.
Mm. Sarap.
Lagi namin ano man na siya katungod sa bugas.
Kalamaw. Ito yung mga bisita nila.
Ang sabaw ra sa sa lata na
Ayun.
Sana ito bil kay grabe mga pres mga rip na.
Guys, it's birthday today. Merong cake, merong kakanin, merong birthday cake. Happy birthday, Malin. Ayun. May pansit. The forever's favorite, everyone's favorite dahil pampahaba ng buhay. Ayan, ang lechon, naglutat na. Meron tayong isda. Uh, malalaking isda. Meron din tayo spaghetti. Meron tayong humba. This is the province humba, guys. Ayan, ang dinuguan na paborito nilang lahat. And chicken curry. Uh, chicken afritada pala yan. So, let's eat. Bating, uh, go Bating!
Let's eat! Hey guys! After ng birthday, dito na naman kami sa farm. Dahil maghanda daw sila tayo sa birthday ni Oyong. And magpe-prepare kasi bukas ang papablessing dito sa ano sa farm, sa pool area specifically. So may misa tomorrow kasi it's first Monday of the month. So may mass dito sa kapilya. So hangyoon na lang tayo mag-request si Brenda, ha? Ipalahos dito sa farm to bless our pool area. Isa, magikapoy ko. Yeah.
Swimming pool kay nakapi-kapi na naka one dollar ko kapin.
Yeah. <laughs> Yeah, let's go.
One dollar ko kapin.
Ako one million kay Kwan, uy. twelve dollar gatag. Yes na lang na twelve. Yan, maraming tao. Hello. Diva, tawag ka. Kailan ka wala?
Okay,
Ah, yan. Yes, yeah. <laughs>
Tulog ko gabi.
Ah. So, dito na yung pool. Wow, may mga tables na. So, dito kami magpapakain bukas. Wala yung kita magpakain ba? Dito magpapakain si Brenda bukas. Pwede maligo or i-kuan sa i-hold para limpyo?
Yan sa kay pa-flow-flow siya siya.
Ah, okay.
Video.
Lumi kayo ha? Lumi siya tanawo na basta puno no? Puno na oh. Yan, puno na siya. Oh, di ba maganda na doon kasi may water na. Tingnan niyo. La, jacuzzi! Oo, oo, ka. Oo, kayo. <laughs> Yan ang mga kiyong ko. La, pambata! Ginawa ko, guys. So, ito tanaw ng pool ba sa puno na, ha? You know, ko, this is it. Ay, sabi. Yan, let's go. Manilig naman tayo. May mga bato-bato na rin. Okay. Yeah. So, let's clean the area. So, magkuan na mi. Asa mga mga... So, okay na mga lamisa. <laughs> Ayan. So, yung stage. Ah, ganyan talaga yung backstage. Gubot man dyan na always. Ayan, dito na. Dito tayo sa stage. Ayan sila. Yeah guys, it's cleaning time and we already swept the floor. Ayan. So maganda siya.
Kasi may wakwak ato.
<laughs> Ayan. So ready to set up for tomorrow. Paigda!
Ito na ang ating function area.
Ayan, maganda siya.
Sarap host?
Yan.
Sarap man ang host eh.
Sir, ang basa.
Basta na lang iugma, aya magkuan.
Binasa siya para mawala yung maalikabok.
Para wala abo. So, sementado na siya lahat.
So, pwede na ni Kuano. Pwede ni cottage no, sa fifty.
Ah, oh, pwede.
Maligo. Oh.
Manglimpyo lang sila.
What did <laughs>
Ay, si Queen Tawi, one hundred naman karon.
What did we with four, four chairs man na?
Wa may chair.
Ah, okay. Additional fifty pag nine chairs. Pwede.
Jeez, ang isa sa bangko.
So, lilinisan na namin yan.
Practice sa pag-production eh, para sa
Tingnan niyo naman yung ano natin, stage. Wala pa. Yan sila R J nagtulong, sila Rhea. Let's go.
Kamu na ba punta sa ako na? Mang, Kubra, Hela.
And it's clothing time dito sa table. Ayan. Go R J. Ayan si R J, guys. Tan mo. Andun si Batingting.
Ba't kami ganito ito?
And let's go for clothing. Bakit? Oh, oh. And Odiva also. Rhea. Go die. Sige sa'yo sinta. Go Batingting. Mo, bakit nga ba? Yeah. Let's go.
Ay sa badili gamiton ang kwan.
Oh. Ah, diba? Ganda na. Yeah. Sinigan na otra. Go! Ayan. Or trapo ka ha! Guys, mag-ano tayo ng tela dito sa table. Because tomorrow is one of the great day dito. Dahil magpapablessing tayo. So, kailangan meron mga dress. And bukas, of course, birthday din ni Manang Charen. So, it's a dual celebration. Wala.
Mag-share cover pa ta? Share cover?
Wala, day.
Cover aning bangko.
Uh, oh my God, it's wet and wild. Ayan. Pwede na, oh, pabasa-basa dyan siya kay wala mga abog Ginoo kay abog. Ay, Ginoo ko. Abog kaayo. Tapos, we're done.
Uy, pangit ako pagkamanipil, ingon ni Jana.
Andito kami.
Wala ta ka na to bag, sorry.
Diva.
Yes, we're busy for the meeting and for the blessing and of course, sa production number of our Christmas party, magsisimula na po kami.
Pangit, pangit na pagkamantil ba?
Grabe. Para pag number months na.
Kasi kagayahin ko,
Wa pa nag-August. <laughs>
Pag-setting na dyan na, decor.
anak ko ba? Pa-practice ba production number siya sila jigjag ipaunag sayaw. <laughs> Ay, pa-practice ang daan da.
Wala, mabot ka na ba? Katong green? Butang yun.
Putli uy para dili kanang hubo tanawon.
At ako maguro kalibangaan sa iro.
Mao mo jud na siya.
Hindi kalibangaan.
Ay, ato niya.
Ato lagi pa. Yeah. Sige pa yang brush ito tong kuan. Yan, so Ria na po ito nakatok. Nung letter N, hugaw kay letter N. Ah? Makuha na siya? Mapuwas? Ah, di na di ay, ah, di ba? So, opening tomorrow. So, kailangan malinis ito nga area dahil bukas, andito si Father Dear. Let's go!
Hindi gwapo kayo.
Pagkalayo ko dun. O, pahit ang panakot bit.
Baka maglista pa sa inyong paliton.
Nanay gilista niya Tisita nga gisen ka Ria.
Ato na mo. Ay, ay, naman ta kay Ria day ting.
Nanay ka ng kuan di ay?
Nanay gisen ni Tisita nga gipasen ka Ria. Ria, ama tong panbe list o panakot.
Kaysa maglata.
Unya pa magbuta pa man taw niya.
Ikaw.
Hindi magluto si mama?
Siya nag-send.
Siya nag-send kami.
Amo tana ko para pagkabalo ka sa gutaron ng ano na?
Maganda dito.
Actually, pwede naman sa Wa ba ko kahuman diri ha?
Ah, linis, linis, linis. Wala pa, napa din nga site. Nag-washing na po si Bon.
Mana siya ako. thirty-eight.
Five na na, ma'am.
four lang, four.
Ah, four. Yeah.
Brit, ito man na, Brit.
Thank you, welcome.
Papa man diri Brit, balikan pa man eh.
Let's go.
Wa pa may kauman din ni Britney?
Sige na Brit, para mahuman na Brit.
Ay, ba kita mamalit daw di ay.
Ikaw kinay kisan kay Ria.
Di na kasi sa imo may paliton lugar. O, guma na lang ng panakot paliton, magutad na lang karon. Kay ay lunch man di ay.
Apil magud na palakot ko taron no mga gulay ang siya.
Lunch man.
Alas otso ang misa dani after mass. Ma nine.
So, pwede naman siya gutalo na daan sa gabi dito.
Magluto na gayud tapos sa uta pagkaon na kay Father ba sa kuan. Kay dili mo na magulat si Father for lunch, magkaon naman na siya timo-timo.
Balik ako ha. Mag ako na ding i.
Let's go.
Ah, buban silig man.
<laughs> Ayan, may nga naliligo na. Kuya, careful mo kuya ha. May mga naliligo na, oh, di ba? Mga pabay na mano para sa blessing bukas. <laughs> Kakit sa mga bata. Ano bata? Batsada kayo. Di man bitaw? <laughs>